Sabi po niya, dumaan lahat ng mga trending at naging viral. Ngayon lang po ako nakisama sa trangkaso pa. Ang trangkaso po or flu, napaka-uso po niyan ngayon. Actually, it started pa po, no, noong last September when there was a high increase, okay? Increasing incidence of cases of flu or flu-like illness, influenza-like illness. Yung mga may ubo, tapos may sipon, nanginginig yung kalamnan, mga muscle pains, may lagnat, may sore throat, iba-iba po ang sintomas. Mga sintomas po na yon ay tinatawag nating flu-like symptoms. Usually, kamukha rin po yan ng COVID natin, no? It's a virus, so kapag virus po, ang ibig sabihin, it's self-limiting. Ang self-limiting po, ang ibig sabihin nun ay kusang magre-recover, kusang maaalis, kahit walang medications. Pero po, nagbibigay tayo ng supportive management kung viral infection po yan. Minsan, itong viral infection, dahil nga medyo matagal, 10 to 14 days, ang nangyayari po ay humihina po ang resistensya natin. At syempre, nai-stress tayo kasi remember I said before na when we are stressed, our immune system weakens. Humihina po ang immune system natin. That is why we are prone to cough and colds. Di po ba? Ngayon, kapag humina pa lalo ang immune system natin, pwede na po mapatungan ng bacterial infection po. So, hindi lang po siya viral, magiging bacterial na po. Kaya po, in some cases, we prescribe antibiotics na po. At ang iba pong cases, hindi na lang po natin alam na COVID na yan kasi po hindi na po tayo nagpapa-antigen testing. It's part of the infectious disease na lang. Nilalagnat na lang po tayo, hindi na po tayo nagpapa-antigen. Most probably, mataas pa rin po ang cases, pero hindi na nga po natin tinaterm yun as COVID. Hindi na po natin alam kung talagang COVID nga po yun or any viral infection. Ang mga symptoms po nito, pwede pong lagnatin, pwede pong ubuhin, dry cough, pag minsan may plema, pwede pong sipunin, pwedeng magka-sore throat, okay? Pwedeng makati, makati yung lalamunan, at nagkakaroon tayo ng post-nasal drip syndrome, yun pong secretions natin sa ilong, pwede po yang bumaba dito po sa lalamunan natin. And after sa lalamunan, syempre, pwede na pong bumaba yan sa mga airways po natin, no? Which causes na po yung coughing. Ang treatment po natin ay supportive. Kung viral infection po, ang supportive po meaning yung mga sintomas po ang tinitreat natin. Pwede po tayong magbigay ng paracetamol for body aches and fever.
Pwede po kayong mag-warm saline gargle. Kuha lang po kayo ng tubig na mainit-init. Lagyan nyo po ng kalahating kutsarita ng asin. Yun na po ang pagmumog nyo. Kung hindi pa rin po kayo gumagaling, better consult a doctor po. Magpa-check up na po kayo para po alam kung ano po ang ibibigay nyo sa inyo. Huwag po kayong magse-self-medicate. Please. And hugasan lang pong mabuti ang kamay. Proper hand washing. Nakalimutan na po natin kung paano maghugas ng kamay. Sa totoo lang, nawala lang si COVID, nawala na rin po yung mga lessons ng COVID. Huwag pong ganon. Okay? Mag-wash po tayo ng hands. Inom po tayo ng maraming tubig, 8 to 10 glasses of water. And take vitamin C, pwede rin pong may zinc kasi po ang vitamin C at zinc eh maganda sa resistensya, sa immune system. Ang zinc po ay nire-replenish niya, okay? Nire-reepithelialize niya. Ano po bang Tagalog noon? Binabalik niya yung mga pinudpod ng virus at bacteria sa ano po natin, no? Sa airways po natin. Yun po ang function ng zinc. And proper hand washing, nabanggit ko na, at importante po na mag-mask pa rin po tayo kapag may mga sakit po tayo dahil ito ay nakukuha through droplets po, no? Pag bumahing po tayo, pag umubo po tayo sa harap ng tao, definitely mahahawa na po. Kasi napakabilis lang po ng transmission ng mga viruses na ito. Kaya pansinin nyo, kapag may inubo sa pamilya, definitely lahat na kayo, pati mga bata, mahahawa na rin. Okay po? So, yun lamang po ang mga advice ko. Pagaling po ang mga may sakit at yung wala pang sakit, kailangan i-improve natin ang immune system natin. Okay?